Isang paalala sa ating mga minamahal na senior citizens mula sa inyong lingkod, isang doktor ng utak. Magandang araw po sa inyo, mga lolo, lola, nanay at tatay. Ako po ay isang neurologist o doktor na dalubhasa sa mga sakit sa utak at sa aking mahigit dalawampung taon ng panggagamot, may isang paulit-ulit na kwento akong naririnig sa emergency room. Ito ay ang kwento ng isang malusog na senior citizen na masayang nagising sa umaga, ngunit sa isang iglap ay bigla na lamang isinugod sa ospital dahil sa stroke. Nakakalungkot isipin, ngunit ang stroke ay isa sa mga nangungunang sanhi ng pagkamatay at pangmatagalang kapansanan sa ating bansa. At ang mas nakakabahala, marami sa mga kasong ito ay nangyayari sa mga unang oras ng umaga. May isang partikular na pagkakamali sa umaga na ayon sa mga pag-aaral ay maaaring magpataas ng inyong panganib sa stroke ng halos doble. Isang katotohanang kasinghalaga ng ginto para sa ating mga kababayan na nasa edad sixty pataas. Ang pagkakamaling ito ay simple at karaniwan, kaya't marami sa atin ang hindi ito napapansin. Ngunit ang epekto nito sa ating katawan, lalo na sa pagtanda, ay hindi dapat ipagwalang bahala. Ano ang pagkakamaling ito? Ito ay ang biglaang pagbangon mula sa pagkakahiga. Ang siyensya sa likod ng panganib. Maaaring isipin ninyo, "Doktor, ano naman ang masama sa mabilis na pagbangon? Matagal ko na itong ginagawa." Hayaan ninyong ipaliwanag ko sa simpleng paraan. Habang tayo ay natutulog sa gabi, ang ating katawan ay nasa estado ng pamamahinga. Ang ating presyon ng dugo o blood pressure, B P, ay natural na mas mababa. E pagising sa umaga, ang ating katawan ay nag-a-adjust mula sa pagkakahiga patungo sa pagtayo. Kapag tayo ay biglaang bumangon, ang dugo ay mabilis na bumababa patungo sa ating mga binti at paa dahil sa gravity. Ito ay nagdudulot ng pansamantalang pagbaba ng dami ng dugo na umaakyat sa ating utak. Ang tawag dito sa medisina ay orthostatic hypotension o postural hypotension. Sa isang bata at malusog na tao, mabilis na nakaka-adjust ang katawan. Ngunit sa ating pagtanda, ang mga baroreceptors, mga special cells malapit sa puso at leeg na kumokontrol ng B P, ay hindi na kasing sensitibo. Ang puso ay hindi na rin kasing bilis mag-adjust. Dahil dito, ang pagbaba ng presyon ng dugo ay maaaring maging mas matagal at mas malubha. Ayon sa isang pag-aaral na inilathala sa journal na Stroke ng American Heart Association, mayroong seventy-nine percent na mas mataas na panganib ng stroke sa pagitan ng six ng umaga at twelve ng tanghali. Ito ay dahil sa mga biglaang pagbabago sa ating katawan sa mga oras na ito. Ang biglaang pagbangon ay isa sa mga pangunahing trigger o mitsa sa panahong ito. Isipin ninyo na ang inyong mga ugat sa utak ay parang mga tubo ng tubig. Kung biglang bumaba ang pressure at mayroon ng mga naipon na bara-bara, plaque dahil sa kolesterol o alta presyon, mas malaki ang tsansa na hindi makadaloy ng maayos ang dugo na siyang nagiging sanhi ng ischemic stroke, ang pinakakaraniwang uri ng stroke. Ang silent accomplice, dehydration. May isa pang kasabwat ang biglaang pagbangon, ang dehydration o kakulangan sa tubig. Sa loob ng anim hanggang walong oras nating pagtulog, hindi tayo umiinom ng tubig. Ito ay nangangahulugan na sa paggising natin, ang ating dugo ay natural na mas malapot o mas viscous. Ang malapot na dugo ay mas mahirap para sa puso na ipump at mas madaling mamuo, blood clot. Kapag pinagsama ang malapot na dugo dahil sa dehydration at ang biglaang pagbaba ng blood pressure dahil sa mabilis na pagbangon, para na nating inanyayahan ang trahedya. Ito ang double whammy na naglalagay sa ating mga senior sa bingit ng panganib tuwing umaga. Isang pag-aaral sa Neurology Consultants of Arizona ang nagsabi na halos kalahati ng mga pasyente ng stroke ay dehydrated nang sila'y isinugod sa ospital. Ipinapakita nito kung gaano kahalaga ang simpleng pag-inom ng tubig. Mga tinig ng karanasan, payo mula sa mga kapwa senior, huwag po nating hintayin na mangyari ang masama. Pakinggan natin ang mga kwento ng ating mga kapwa senior na binago ang kanilang morning routine at nakakita ng magandang resulta. Kwento ni Lolo Carding, seventy-two, mula sa Batangas. Dati paggising ko, talon agad ako sa kama. Pakiramdam ko kasi sayang ang oras, pero napansin ng anak ko na madalas akong mahilo sa umaga. Minsan, muntik na akong matumba. Pinabasa niya sa akin ang tungkol sa dahan-dahang pagbangon. Sinimulan kong sundin. Paggising, uupo muna ako sa gilid ng kama ng mga dalawang minuto. Iinumin ko yung isang basong tubig na inihanda ko na bago matulog. Pagkatapos, dahan-dahan akong tatayo. Aba, mula noon hindi na ako nahihilo. Mas maganda ang pakiramdam ko. Sabi nga ng doktor ko, mas stable na ang B P ko sa umaga. Kwento ni Nanay Elia, sixty-eight, mula sa Cebu. May high blood ako kaya doble ingat.
Ang payo sa akin ng health worker namin, golden rule daw ang slow-mo sa umaga. Pagkagising, hihinga muna ako ng malalim ng limang beses. Tapos, igagalaw ko dahan-dahan ang mga daliri sa paa at kamay. Uupo, inom ng maligamgam na tubig. Tapos, babangon na. Ngayon, parte na yan ng buhay ko. Ang simpleng pagbabago na ito ay nagbigay sa akin ng kapayapaan ng isip. Alam kong inaalagaan ko ang sarili ko. Yung pilosopiya at paalala mula sa mga marurunong, hindi lamang ang siyensya ang nagsasabi na kailangan nating magdahan-dahan. Maging ang mga dakilang palaisip ay nagpapaalala sa atin ng kahalagahan ng pagbibigay pansin sa ating buhay. Ang yumaong Senador Miriam Defensor Santiago, isang babaeng hinahangaan sa kanyang talino at tapang, ay minsang nagsabi, "Dare beyond your strength, hazard beyond your judgment, and in extremities, proceed in excellent hope. Bear the accidents of life with dignity and grace, making the best of circumstances." Ang pag-aalaga sa ating kalusugan sa pagtanda ay isang paraan ng pagharap sa buhay ng may dignidad at grasya. Ang pag-iwas sa aksidente tulad ng stroke ay nasa ating mga kamay sa pamamagitan ng paggawa ng mas mainam na mga pasya. Ang tanyag na health advocate sa Pilipinas, si Doctor Willie Ong, ay palaging nagpapaalala sa kanyang mga taga-subaybay tungkol sa mga panganib sa umaga. Paulit-ulit niyang idinidiin ang kahalagahan ng pag-iwas sa biglaang paggalaw at ang pag-inom ng tubig pagkagising bilang pundasyon ng isang malusog na araw. Ang inyong anti-stroke morning routine, tatlong simpleng hakbang. Kaya naman, mga minamahal kong senior, narito ang isang simpleng gabay na maaari ninyong simulan bukas na bukas din. Tawagin natin itong ang tatlong minutong gintong gawi. Unang minuto, gising at galaw, pagmulat ng mga mata, huwag agad bumangon, manatili sa pagkakahiga. Huminga ng malalim ng lima hanggang sampung beses. Dahan-dahang igalaw ang mga daliri sa paa at kamay. Iunat ng marahan ang mga braso at binti. Ito ay nagsasabi sa iyong katawan na oras na para gumising. Ikalawang minuto, upo at inom gamit ang inyong mga braso, dahan-dahang itulak ang sarili patungo sa pag-upo sa gilid ng inyong kama. Hayaang nakabitin ang mga paa. Manatili sa posisyong ito nang hindi bababa sa isang minuto. Ito ay nagbibigay ng sapat na oras para mag-adjust ang inyong blood pressure. Abutin ang isang basong tubig na inihanda ninyo sa inyong bedside table bago matulog. Uminom ng dahan-dahan. Ang tubig na ito ang unang panlaban sa malapot na dugo. Mas mainam kung maligamgam na tubig.
Ikatlong minuto, tayo at tagumpay. Mula sa pagkakaupo, dahan-dahang tumayo. Kung kinakailangan, humawak sa isang matibay na kasangkapan. Huwag munang maglakad. Manatiling nakatayo ng mga thirty segundo hanggang isang minuto. Damhin ang inyong balanse. Kapag komportable na kayo, maaari na kayong magsimulang maglakad. Binabati kita, matagumpay ninyong nagawa ang isang simpleng gawi na maaaring magligtas ng inyong buhay. Isang pangwakas na mensahe, ang pagtanda ay hindi isang sumpa, ito ay isang biyaya. Bawat araw na ibinibigay sa atin ay isang pagkakataon upang mabuhay ng may kalidad at kaligayahan. Huwag nating hayaan na ang isang simpleng pagkakamali sa umaga ang magnakaw sa atin ng pagkakataong iyon. Hindi kailangan ng mamahaling gamot o komplikadong ehersisyo para simulan ang pag-iingat na ito. Ang kailangan lamang ay kaalaman, disiplina at pagmamahal sa sarili. Ibahagi po ninyo ang kaalamang ito sa inyong mga asawa, kapatid, kaibigan at kapwa senyor. Isang simpleng paalala ay maaaring maging susi sa mas mahaba at malusog na buhay para sa isa't isa. Tandaan po ninyo, ang kalusugan ay ang tunay na kayamanan. At ang pag-iingat dito ay nagsisimula sa unang tatlong minuto ng inyong umaga. Nagmamahal at nag-aalala, ang inyong doktor ng utak.